Yun. Dito tayo sa mga parasailing boat. Come on. Dami.
Hello.
Magkano bayad sa ganyan? Magkano bayad sa ganyan?
Hindi sa tao, sir.
Ah, oh. So low tide ngayon dito guys. Ha? Ganda oh. Malapit na bumaba ang araw. So guys, magandang weather dito sa Boracay. Uh, simula ng aming uh, unang araw hanggang ngayon sa pangatlong araw namin. So yan. Ganda.
Ito ulo na.
Hmm.
Taki. Doon tayo, doon tayo.
Yun. Nice, very nice. Yun, oh. So, lakad-lakad tayo. Ganda ng view.
Anong pila yan, kuya? Para dito? Magkano bayad?
Ilan kayo, sir? Depende, sir, pag ilan kayo.
Ah, kung mga tatlo.
Ah, private o two five po yung private, sir.
Ah, ilang minuto yon?
thirty minutes po.
thirty.
Sa sunset po, sir.
Anong oras ba i-start?
Ah, depende, sir, sir. Kung gusto mo ngayon o mamaya pa.
Yes, mas maganda yung mamayang ano, di ba?
O mamaya po. Kung gusto po mag-avail ng sunset, sir.
Ah, okay.
Mas maganda, sir, kasi pag ano, kung gusto yung sunset, mas maganda. Pabook tayo ngayon early para pagdating ng sunset, okay na.
Ah, dito, dito lang.
Di para ako na lang papabook kung sakali.
Sige, mamaya ando pa yung mga kasama ko eh. Ah, thank you.
Yeah.
Ayan. Mga sasakay na para sailing boat.
Yung ano natin.
Mm.
Ang sabi niya, pag sumakay daw tayo ngayon, hindi daw maabutan.
Good morning. Ay, good afternoon. Ayan. Kuya, saan yung grotto dito?
Po sir, oh, sa may isla na yun sir. Oh.
Ah, malalim ba yon? Pwede.
Mababaw lang po sir.
Ah, ngayon.
Oo.
May bayad doon? May bayad din?
Wala po.
Ah, thank you. Yan, dito tayo sa Station one. Eh. Hihi. Ganda ng view. Ayan.
Okay, and I was trying to look at him because I'm excited to see him like this. <laughs> I was like this.
Ah. Okay.